Uti, uti.
Sabi ba kanina yan, ang sabi, magtulungan na lang tayo.
Kaya lang, walang bayad. Oh, ayop.
Ayan mga Pinoy, isang magandang magandang hapon po at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Oras po ng alas 3 kaya magbe-break time kami doon sa sentro ng Barangay Pamplona. At kasama natin yung masisipag na construction worker. Ayan, kaibigan natin.
Kaway-kaway kayo dyan.
Ayan mga Pinoy, naglalakad po kami. At
Ay, lumusli.
ayan mga Pinoy, nandito na po tayo sa sentro ng Barangay Pamplona. At dyan po sa tindahan na rin. At dyan po sa tindahan na rin tayo magmemeryenda.
Libre po yan, engineer.
Libre po yan ni Boy.
Tao po. Sarado baga. Wala yatang tao.
Hey! Hey!
Baka tulog. Ay, may electric pan sa loob.
Hey!
Tulog siguro si ate.
Wala, wala si ate si. Yung anak ano ito?
Panang paa mo, sabi ko paghila mo, putol yan. Ang hirap pagpipit-pili.
Bantay sa bantayan tayo. Bantayan tayo ni Boss.
Bantay sila.
Rider, Rider 150.
Pabili po.
Yung tipak naman hindi ko masasadya eh. Hindi man natipak yun. Yung dalawa doon.
Sa Sprite to, Sprite.
Yung pa doon. Ah, walang problema. Nasa kon pa yun. Nasa double pa yun.
Dalawa. Hansel Boy, dalawa.
Magkano yung stick baby nito? Modern. 5. Tatlong stick nito, saka isang pula. May pulang ganyan. Ah, sige. Bali apat. Saka may lista ako baby kay mama mo dyan ha. Ito yung lista mo ha. Wala ang barya kanina eh.
Yung buo, para mabarehan.
Maubos <laughs> na barya niya kanina eh.
Ihanda mo nga isang sting tapos isang Skyflakes kay Tio mo GC.
Apat lang yan, bibi. <coughs> May bilang. <coughs> Puta siya.
Baka magbara na naman ang litid na ay.
<coughs> Aba. Tatlong puti lang, bibi. Isang pula para apat. At mayroong nanghihingi.
Sa akin isang coke, may.
Mera.
Kape. This soft drink.
Ikaw, kakaya mo mainit pa guys ay.
Sakit kaya ang ano ko?
Ano lang, hati lang tayo.
Init na mag-init kanina nga lang.
Nasakit kaya ang tagiliran ko na.
Sa akin ang coke. Yan yung kubra na sa'yo.
May bird string nga.
Style. Hindi ka naggaling kahapon. Kung saan siya nagpunta rito, wala siya nagbalik.
Sino?
Kaya makita kay Jimmy
Balian mo ba gayon?
Bagay, wala na akong panggas.
Saka tinapay. Sandal.
Yan mga Pinoy. Tapos na po kami magmerienda. At pabalik na kami sa aming trabaho.
Sarap magkape. Kape na ako.
Yan ang sukol.
Pero hindi nagbuk.
Tin pa di dan da da di da dan.
Ayan mga Pinoy, hapon na po at retira na yung ating mga kasama. Magsisipag-uwian pa sila sa kanilang bahay. Ito po ang nabuhusan natin buong maghapon. Galing po doon. Yan. Hanggang doon po sa may kay Kagawad. Bale kami po ang mahuhuli dito. At hihintayin pa namin itong tumigas. Bale mag-o-overtime kami mga Pinoy. Kami po ang magrorodila niyan. Ayan po, basang-basa pa. Yan po yung ating masipag na kagawad. Kagawad ng Barangay Pamplona, del Gallego, Camarines Sur.